Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome sa Boxer Shorts. Ako si Atty. Ed Tolentino, kasama ninyo sa inyong corner pagdating sa usapang boxing. Dito sa Boxer Shorts, hindi po tayo nagpapamonetize. Handog ko sa inyo, diretsong opinion, hango sa ating passion. At ngayon, pag-usapan natin sa Boxer Shorts, ito naging very intriguing na suggestion ni WBO Junior Welterweight Champion Teofimo Lopez. Ayon kay Lopez, dapat nang itaas ang haba ng mga championship rounds sa boxing. Sa kasalukuyan po kasi, 12 rounds kapag World Championship fight. Ayon kay Lopez, dapat nang ibalik ang 15-round championship match sa boxing. Lalo na kapag nakataya ang all four belts ng boxing, WBA, WBC, WBO at IBF. So suma total, kapag ang laban is for the undisputed championship of the world, dapat ito ay 15 rounds para maiba naman sa isang regular na world title fight na 12 rounds lamang. Itong suggestion ni Teofimo Lopez ay umani ng suporta mula mismo sa WBA na nagsabing willing silang i-experiment ang pagbabalik ng 15-round championship fights. Itong suggestion ni Teofimo Lopez, ating pag-uusapan dito sa Boxer Shorts. Tama ba na ibalik na ang 15 rounds o okay na tayo sa kasalukuyang 12 rounds? Lahat ng yan dito lamang sa Boxer Shorts. At nagbabalik ang Boxer Shorts, heto't pag-usapan natin itong naging suggestion ni WBO Junior Welterweight Champion Teofimo Lopez na ibalik ang 15-round championship fight sa boxing, particular kapag nakataya ang all four belts ng division. Ibig sabihin, kapag ang laban is for the undisputed championship, WBA, WBC, WBO at IBF, dapat ito ay 15 rounds. Kung regular title fight lamang, isang belt o dalawang belt hanggang tatlong belt ang nakataya, regular 12 rounds lamang. Very intriguing itong suggestion na ito ni Teofimo Lopez. Ating balikan ang history ng mga 15-round championship fight sa boxing. Noong early 1800s, mga kaibigan, noong panahon ng mga bare knuckle, wala pang gloves at ipinagbabawal ang boxing sa ilang parte ng Estados Unidos at maging sa ibang bansa dahil sa brutality nito. Only rounds po tayo. Walang limit ang mga rounds. Hindi titigil ang laban hanggat hindi na knockout yung boksingero, umaayaw, o di kaya niraid na ng mga pulis yung boxing card sapagkat bawal nga po ang nasabing mga laban sa ilang parte ng Amerika. So only rounds, one to sawa. A fight can take what, 3-4 hours bago matapos, mga kaibigan.
And then later on, in the late 1800s, unti-unti nang nag-introduce ng mga alituntunin sa boxing para ito maging acceptable. Ito po yung tinatawag na Queensberry Boxing Rules. Nire-require na ang paggamit ng glove, meron ng mga weight divisions, at meron ng limit ang laban. Ibig sabihin, pwede nang mag-usap ang dalawang boksingero kung ilang round sila maglalaban. Meron pa rin mahabang fights, mga kaibigan, pero meron ng fixed term ang laban. Pagdating ng mga early 1900s, mga kaibigan, yung mga komisyon sa boxing, yung mga boksingero, nagsettle na sila to 15 rounds. Although may ibang states pa rin sa boxing, pumapayag sila 10 rounds, yung iba 40 rounds, 20 rounds, whatever. Pero most of the time in the 1900s, pumapalo na yung mga komisyon, okay na sila sa 15 rounds. Ito ay nagtagal until 1982 na magharap sa isang WBA lightweight title fight si Ray Mancini ng Amerika at si Duk Koo Kim ng Korea. Ang laban pong ito, 1982, napaka-brutal. In fact, after 14 rounds na knockout si Duk Koo Kim, namatay ang nasabing Koreano. Napaka-tragic po ng labang ito for the WBA lightweight title sapagkat yung nanay ni Duk Koo Kim ay nag-suicide dahil sa sobrang kalungkutan. Yung referee ng labang ito na konsensya din at nagpakamatay din. So, si Ray Mancini was never the same fighter. Si Boom Boom Mancini never the same fighter after that 1982 tragic fight with Duk Koo Kim. Ngayon, after that fight, mga kaibigan, 1982, ang WBC ay nag-move na ibaba na sa 12 rounds ang haba ng mga championship fights sa boxing. Kasi daw, yung 13, 14, 15th round, pwedeng pagod na pagod na ang boksingero, pwedeng dehydrated na ang boksingero, at masyado siyang exposed to possible brain damage in those critical rounds. So, by 1983, inintroduce na ng WBC itong 12-round championship fight, starting with the fight between then champion Larry Holmes and Lucien Rodriguez. Ang WBA, later on, inadapt na rin ito around 1987, followed by the IBF in 1988. So from 15 rounds, naging 12 rounds na lamang po ang mga championship fights sa boxing. Alam nyo, hanggang ngayon, mga kaibigan, iniisip pa rin ng marami, bakit nga ba ibinaba to 12 rounds? Talaga bang merong scientific medical findings na nagsasabing delikado na yung rounds 13, 14, and 15?
Well, wala pong klaradong eksplanasyon, mga kaibigan. Ang alam lang ng marami ng mga historians, noong 1980s, kaya ibinaba ang number ng rounds sa championship fights is because ang mga laban ipinapalabas po yan sa telebisyon. Wala pa pang pay-per-view noon. Sa telebisyon, panunuorin mo yan, may mga commercials yan. Mahaba po ang laban pag 15 rounds, sabi ng mga TV networks. Masyadong too long ang 15 rounds. Kapag isiningit mo pa yung rest period, yung mga commercials, tatamaan na yung ibang programa namin sa telebisyon. So, kinakailangan ibaba nyo to 12 rounds. So, more on commercial, more on ang leanings ng mga TV networks. Yun ang naging dahilan kung bakit ibinaba to 12 rounds. At wala raw klaradong findings kung nakakaapekto nga yung 13, 14 at 15th rounds sa kondisyon ng isang boksingero. It was more of a commercial decision. Masyadong mahaba ang 15 rounds para sa isang TV show at the time, 1980s, mga kaibigan. So, eventually, nawala po ang 15-round championship fights. At ngayon, may clamor na ibalik. Sapagkat feeling ng marami, it's high time na ibalik ang 15 rounds, lalo na kapag undisputed world title fight para magkaroon ng ibang level ang dating ng isang undisputed world title fight. Gawing 15 rounds, sabi ni Teofimo Lopez, ang WBO Junior Welterweight Champion. Tama ba? Do you agree, mga kaibigan? Ito ang ating posisyon sa Boxer Shorts. At ito nga, mga kaibigan, marami ang nag-advocate na ibalik na ang 15-round championship fight sa boxing. Lalo na raw kapag nakataya ang all four undisputed championships. Tingin ng marami noong 1980s, kaya ibinaba from 15 to 12 ang championship rounds. It was more of a TV decision kasi pinapalabas sa TV ang boxing kapag kinonsider mo yung rest period, yung mga commercials, nagreklamo ang TV networks, masyado nang mahaba, naapektuhan ang aming ibang programa. Kaya ibaba nyo to 12 rounds, mas maiksi. Pero iba na ang panahon ngayon, mga kaibigan, ha? Pay-per-view na tayo, commercial free. Wala na mga commercial, so hindi na ganun kahaba. Exclusive na pinapalabas sa ating smartphone, television, via pay-per-view, ang mga big-time boxing fights. So sabi nila, pwede nang ibalik to 15 rounds. At wala rin naman daw klaradong medical findings kung nakakaapekto talaga yung 13, 14, 15 rounds sa kondisyon ng isang boksingero. Para sa inyong lingkod, mga kaibigan, let us stick to 12 rounds. Let us value above all ang buhay ng isang boksingero. Okay na ako sa 12 rounds, mga kaibigan. Sapagkat para sa akin, Sa totoo lang, walang pinipiling round ang boxing. Hindi importante yung 13, 14, 15 rounds. Wala naman daw medical proof na delikado ang boksingero. Ang boksingero, delikado the moment tumunog yung round number 1 bell. Pwede kang madisgrasya kahit first round kung masama talaga ang tama mo. Second, third, fourth, walang pinipiling round sa boxing. Pag ikay tinamaan ng masama, pwede kang madisgrasya. Tingnan nyo yung 2009 na laban ni Z. Gores at ni Luis Melendez. Panalo si Z. Gores doon. 10 rounds, itinaas na ang kamay. But before that ending, tinamaan siya ng isang malakas na suntok na knockdown siya. Nakatayo siya, he won the fight. Pero nag-short circuit yung kanyang utak because of that blow. Nalagay sa alanganin ng buhay niya. Nakarecover siya, but he never fought again. So para sa akin, walang pinipiling rounds sa boxing. Talagang pagtunog ng kampana, nakalagay na sa alanganin ang buhay mo. Pangalawa, nung ibinaba from 15 to 12, mga kaibigan, may nagbago ba? Boxing remains among the top 10 deadliest sports. Yung fatality rate ng boxing, it remains within the top 10. Top 10 most dangerous sports pa rin ang boxing. Kahit ibinaba na to 12 rounds. Hindi naman drastically nagbago o nag-improve. It remains a deadly fatal sport itong boxing. So wala nagbago para sa akin. So bakit may ibabalik to 15 rounds? Napakadelikado. Itong si Teofimo Lopez, he wants 15 rounds. Eh noong 2021, maalala nyo, nakalaban niya si George Kambosos, di ba mga kaibigan? Umabot ng 12 rounds yon. Pero in between that fight, nagkakaroon siya ng pneumonia-like attacks. Meron siyang hangin na ipit sa kanyang dibdib, hindi siya makahinga na maayos. Nagsiswell na yung kanyang leeg. Eh kung umabot ng 15 rounds siya, di ba, kada disgrasya siya. Swerte siya, 12 rounds lang yung kanyang laban kay George Kambosos because hindi na siya makahinga na maayos. Kung nadagdagan pa ng 3 rounds yon, ay delikado ang naging buhay ni Teofimo Lopez. So siya mismo, nag-benefit na 12 rounds lamang ang laban. Para sa akin, gusto nyo magandang kalidad ng boxing? Dapat ito inyong asikasuhin. Iwasan na natin yung mga mismatches. Yung magagaling na boksingero ilalaban sa pipitsugin. Ayan, dyan magkakaroon ng disgrasya mga kaibigan. Sapagkat sa eksperyensya, yung baguhang boksingero na ilalaban mo sa isang veterano. Avoid mismatches mga kaibigan. Pangalawa, strengthen the officiating ng boxing. Ang daming mga laban na kung saan isang boksingero gumagamit na ng mga bawal na suntok, mga illegal tactics, hindi nakikita ng referee. Minsan maliit yung referee, minsan may edad na yung referee. Kaya nga sabi ko, pag heavyweight, dapat katulad sa UFC, malalaki din ang mga referee. Kayang paghiwalayin yung mga heavyweight. Eh ngayon, parang hindi mo makita kung ano nang ginagawa ng mga heavyweight sa sobrang laki nila at sa sobrang liit ng referee, mga kaibigan. So, i-improve yung officiating sapagkat ang boxing, eh walang instant replay. Hindi mo pwedeng itigil yung laban at tingnan muna kung gumagamit na ng foul tactic. Tuloy-tuloy yan.
Kapag hindi kinokontrol ng referee, pasimple yan, titira ng illegal, maaaring mamatay ang boksingero doon. So let us improve the officiating. And also, sa mga boksingero, you have to show up in great condition. Keep your weight in check, mga kaibigan. Kaya marami nadidisgrasya because nilalaro ang kanilang timbang. Before the fight, ang nangyayari, hindi na kumakain, skyflakes na lang, wala na halos kinakain. Doon pa lang, alam mo na, madidisgrasya ka kapag itinuloy mo ang laban. Doon magkakaroon ng tinatawag nating serious dehydration problems, fatigue, etc. Sapagkat even before the fight, nanghihina ka na eh. So, kailangan itong weight issues ng mga boksingero, kayo naman mga boksingero, siguraduhin niyo nasa kondisyon kayo. Huwag kayong mag-shortcut. Huwag niyong dadayain na, ay hindi, hindi lang ako kakain ng isang linggo, makukuha ko yung timbang. Inilalagay ninyo ang inyong sarili sa alanganin. So itong tatlong bagay na ito ang dapat ayusin because ito talaga ang cause ng disgrasya sa pro boxing. Yun talaga para sa akin. Huwag na natin pag-usapan yung pagdagdag ng rounds, mga kaibigan. Sapagkat para sa akin, ang boxing delikado. Hindi mo kailangan ng 13, 14, 15 rounds. Pagtunog pa lang ng kampana, pwede kang madisgrasya. Pwede kang madisgrasya. Walang pinipiling rounds sa boxing, mga kaibigan. Walang pinipiling rounds. Pwede kang madisgrasya. Yung kay Z. Gores nga, tapos na ang laban eh. Before that, 30 seconds before, tinamaan siya eh. Yun ang muntik ng kumitil sa kanyang buhay. So ayan po mga kaibigan, wala tayong problema sa 12 rounds. Let us place paramount importance sa buhay ng isang boksingero. Ayusin ang mga mismatches, ayusin ang weight issues, ayusin ang officiating. Yon ang critical para sa akin. At wag na muna yung pagdagdag ng championship rounds. At yan po ang buod ng ating programa for today, mga kaibigan. Isiningit po natin itong issue na ito tungkol sa proposal na ibalik ang 15-round championship fight sa pro boxing. Wala tayong nakikitang dahilan sapagkat ang boxing para sa akin talagang napakadelikadong sport. Huwag ka na magdagdag ng additional rounds na maaaring makataas sa risk ng disgrasya para sa isang boksingero. Yan po ang buod ng Boxer Shorts for today. Muli, ako si Atty. Ed Tolentino, nagpapaalala sa inyo, walang personalan, buntalan lang.